Yan! Hello!
Adi ko ang bakla. Stand mo. Adi pinagkatadikal mo.
Awan, adati kwa, adati adati sawi. Nagpigsa gamit ti pasong tanan han. Ay, nakaka-haggard.
Sana all.
So, ayun nga, good morning guys. Ito na yung aking munting pechay. Yan, yung pechay. Nakuha na namin. Nataniman na namin yung pechay. Kaya, ayun. Ganda-ganda na. Ayan na siya. Oh. Maganda na yung tubo niya. Katatanim lang namin kahapon yan. Mga pechay.